Sa dami ng ating mga isla, hindi madaling hulaan, hindi madaling makilala ang ilan sa mga ito. Pero kapag nakita na ang ekta-ektaryang mga tubuhan, sa malamang sa Visayas yan. Kung hindi Iloilo, Antique o Negros. Sa mga probinsyang ito, sa tubuhan umiikot ang buhay at pamumuhay ng ating mga kababayan. Sa mga tanimang impluwensya ng mga Kastila. Kung makapagsasalita lang ang mga ekta-ektaryang tubuhang ito, singtamis din kaya ng kanilang mga tubo ang kanilang maikukwento. Wala na sigurong tatamis pa kesa sa mga probinsya ng Negros Occidental at Antique, kung saan ang isa sa mga pangunahin nilang produkto, tubo na ginagawa nilang asukal. Bukod dyan sa Sipalay sa Negros Occidental, meron silang magagandang mga isla na pwedeng pasyalan. At sa bayan naman ng Patnongon sa Antique, aba, sumasayaw sila sa apoy. Sa bayan ng Patnongon sa Antique, nagtipon-tipon kamakailan lang ang halos isan libong mga estudyante na may dalang mga sulo.
Fire Dance Capital of the Philippines.
Pagsapit ng dilim bilang bahagi ng kanilang Udyakan Festival, sinimulan na ang fire dancing. May tribal ritual ang tema ng performance. Halos umubos ng isang litrong gasolina bawat fire blower. Ang iba gumamit ng cube na naglalagablab. Encantadia naman ang tema ng grupong ito. Present lahat ng mga sangre. Gumawa pa sila ng mga umaapoy na arko.
Pero ang pinakainabangan sa gabing ito, ang pinaka-notorious daw pagdating sa fire dancing, ang Tribo Bulalakaw. Ang fire dancing ng mga Patnonganon, hindi basta-basta pagtatanghal, may malalim ding kasaysayan. Bahagi ito ng ritual na kung tawagin, pagdadabok. Sa pamamagitan ng pagdadabok, masisiguro raw na masagana ang ani. Ginagawa ito tuwing anihan ng tubo, kung kailan ang mga kamaren o sugar mill nag-aalay ng baboy sa pamamagitan ng mga babaylan. Ang mga tubo sa sakahan, kadalasang ginagawang muscovado, unrefined sugar. Ito ang pangunahing produkto ng Patnongon. Pero sa likod ng matamis na asukal na ito, ang mapait na kwento ng paghihirap ng mga taga rito sa kamay ng mga Kastila. eighteen hundreds nung ipakilala ng mga Espanyol ang pagtatanim ng tubo sa probinsya. Dahil sa kaalaman ng mga dayuhan sa pagsasaka ng tubo at sipag ng mga obrerong Indio, lumago ang mga tubuhan sa Antique. At magpahanggang ngayon, buhay pa rin ang industriya ng tubo na isa rin sa mga pangunahing kabuhayan dito. Ang isa sa pinakamatanda, ang Hacienda Salvani.
Yung godfather ko ay isang Kastila na naging governor yung great-grandfather ko. At the same time, naging first municipal mayor ng Patnongon.
eighteen hundreds nung simulan ng pamilya Salvani ang paggawa ng muscovado. Katunayan, ang kanilang kamaren o sugar mill, meron pang natitirang mga sinaunang gamit katulad ng desangreng ito.
Nakakabit dito sa taas yung mga kahoy. Bawat dulo po ng kahoy, may mga kalabaw po yan na yun po yung nadadrive para paikot po. Dito na po sa kabila, doon naman po mapupunta naman yung juice.
Ang kanilang chimenea galing pa raw sa orihinal na kamaren na gamit ng kanyang mga lolo't lola. Mula sa mga tubuhan ng Antique, dumayo naman tayo sa tinaguriang Little Paris at Museum City ng Negros, ang bayan ng Silay. Sa Heritage Zone ng Silay, naroon ang naglalakihang sinaunang mga bahay o heritage houses. Saksi sa makulay na pamumuhay ng mga Negrense nung panahon ng mga Kastila at sa marangyang pamumuhay ng ilan sa pinakamayayamang mga pamilya sa Pilipinas, mga Sugar Baron.
twenty-seven well-preserved houses in Silay. If you notice sa mga old houses dito sa Silay, malalaki yung mga kwarto. It's just two or three rooms na malalaki. That's why there's close family ties kasi yung mag magkakapatid, isa lang lahat ng kwarto.
Isa sa pinakatanyag na heritage house, ang Hofileña Mansion.
Actually, in this lawn, my mother, her family had a very big house, all hardwood. But that house was very old. It was built when there was yet no automobiles in the world. Nung ginawa ito, they found it ugly, sinira, but the staircase is transferred there. So our staircase now is older than any automobile you find in the world. It was hand-carved at the time, wala pang electricity. And the wood is so hard that even termite cannot eat it.
Nung araw, meron daw labing-anim na katulong ang kanilang pamilya para lang masigurong ma-preserve ang ganda ng kanilang bahay. Saksi rin daw ito sa napakaraming kabanata ng kasaysayan. Kabilang na ang kauna-unahang debut sa buong isla ng Negros. Sa loob ng Hofileña Mansion, matatagpuan ang hindi matatawarang koleksyon ng mga antik na kung pepresyohan, aabot daw ng milyon-milyon.
B B C featured this around the world. These are the world's smallest dolls.
Pero ang pinaka-ipinagmamalaki raw ni Mon, ang koleksyon ng mga painting na ito ng mga tanyag na national artist.
I think you should guess kung sinong gumawa nito.
Sa puso ng ekta-ektaryang hasyenda ng tubo sa bayan naman ng Manapla, may nakatindig na puting-puting mansyon at sa harap meron ding hardin. Ito ang Gaston Mansion, pag-aari ng angkan ni Yves Leopold Germain Gaston, Frenchman na sinasabing isa sa mga nagdala ng industriya ng tubo sa buong Negros.
It is the biggest house even now in Silay, the ancestral home of Lolo Victor. And he was the one who was one of those good sugar planter.
Binigyan tayo ng pambihirang pagkakataon na ipakita ang loob, ang grand piano, maluwag na sala kung saan daw madalas magtipon-tipon ang pamilya Gaston, mga kwarto at mga purong antigong gamit. Sa itaas ng bahay, may watchtower pa na ginagamit daw noon para mabantayan ng may-ari ang hasyenda. Ang impluwensya ng mga Kastila sa Silay at iba pang bahagi ng Negros, hindi lang makikita sa heritage houses. Matitikman din sa mga pagkaing Negrense. Ang mga tiga-Silay mahilig sa pika-pika o finger foods. Dala ng pagkahilig sa sugal ng mga hasyendero nung unang panahon. Isa raw sa mga madalas laruin ang pangginggi, isang uri ng card game na wala raw tayuan. Kaya ang mga sugarol kumakain habang nagsusugal.
It's being brought to them, so it was made bite-sized. That pika-pika inspired in the past, na, na ano na, wala na yung gambling, but yung masasarap na pagkain na ginawa, nandito pa rin.
Sa kanilang specialty na kutkutin o finger food, ang panghimagas na para itong tiniklop na panyo na may palaman na banana jam. Ang tawag rito, panyo-panyo.
Ilagay natin sa kawali. Haluin ng brown sugar. Ngayon, ito yung itsura niya pag nakaramelize na siya.
Ang mga dayuhang mananakop, hindi lang daw sa mga malalawak na taniman na bighani, pati na rin sa ganda ng kanilang mga isla, lalo na sa tinaguriang Jewel of the Sugar Island, ang Sipalay. Mayaman ang bayang ito sa marine resources at natural attractions. Pangingisda ang pangunahin ditong ikinabubuhay. Pero simula nung lumago ang turismo, ang ilang mga mangingisda naging pump boat operator at tour guides na. Isa sa mga inirerekomenda gawin, island hopping. Mula sa Punta Balyo, sampung minutong boat ride, mararating ang Maasin Island. Meron ditong marine sanctuary kung saan pwedeng mag-dive. Mula Maasin, next stop, Campomanes Bay. Pwede mo raw itong akuin bilang private island dahil hanggang singkwentang tao lang ang pwede ritong i-accommodate.
Hindi mo na kasi ma-enjoy pag congested na yung isang lugar. At isa pa, yung solid waste management natin, yung environment natin, kailangan ding pangalagaan.
Ang resort na ito may infinity pool, Instagrammable, lalo't kita ang view ng dagat.
First namin na attraction dito is ang view talaga. May infinity pool kami. We are surrounded by a island.
Kung merong maikukwento ang mga malalawak na tubuhan ng Panay at Negros, ito ang tungkol sa marangya nilang nakaraan, mga hirap na kanilang pinagdaanan. Hindi man singtamis ng mga tubo ang kanilang kasaysayan, matatamis pa rin ang kanilang mga ngiti, patuloy na umaasa sa tamis ng tubo at ng kanilang kinabukasan.